Magandang araw mga bata! Ako si Teacher Giselle. Tara! Samahan niyo akong talakayin ang mga paraan ng pagiging masinop sa tubig at kuryente.
Bago tayo magsimula, nais ko munang ipaalala ang mga alituntunin na dapat nating sundin. Una, humanap ng tahimik at ligtas na lugar ng inyong bahay. Ikalawa, makinig ng mabuti. Ikatlo, sumunod sa mga panuto. At panghuli, ihanda ang mga kagamitan tulad ng lapis, papel at module.
Mukhang handa na kayo mga bata para sa ating bagong aralin. Tara! Simulan na natin!
Sa nakaraang aralin, ating napag-aralan ang pagpapahayag ng kasiyahan sa karapatang ating tinatamasa. Natutunan natin na dapat tayo magpasalamat sa mga karapatang ito at gampanan ang mga tungkulin dito. Sa pagkakataong ito, kayo ay inaasahang makatutukoy ng iba't ibang paraan ng masinop na paggamit ng mga bagay tulad ng tubig at kuryente. Mga bata, pagmasdan ninyo ang larawan. Ano kaya ang gagawin ng bata sa larawan? Tama! Papatayin ng bata ang ilaw. Bakit niya kaya papatayin ang ilaw? Tama ang inyong sagot. Papatayin niya ang ilaw dahil sumikat na ang araw at maliwanag na. Nagpapakita ba siya ng pagiging masinop? Mahusay! Siya ay nagpapakita ng pagiging masinop dahil ang ginawa niyang pagpatay ng ilaw ay isang paraan ng pagtitipid ng kuryente. Ang kuryente ay isang uri ng enerhiya na nagpapatakbo sa mga bagay na dekuryente tulad ng mga appliances. Ano ang mga appliances? Ito ang mga bagay na ginagamitan ng kuryente tulad ng electric fan, TV, refrigerator, computer, plancha at marami pang iba.
Alam niyo ba ang ibig sabihin ng pagiging masinop?
Ang pagiging masinop ay pagtitipid, pag-iingat, at pagpapahalaga sa mga bagay na iyong ginagamit. Ang pagtitipid sa kuryente at tubig ay makatutulong sa inyong nanay at tatay na mabawasan ang kanilang gastusin. Nais kong magbahagi ng kwento sa inyo tungkol sa isang bata na nagngangalang Ben. Tuklasin niyo kung ano ang natutunan niya tungkol sa pagiging masinop. Bago natin simulan ang kwento, ito ang mga katanungang nais nating sagutin. Anong klaseng bata si Ben? Paano siya gumamit ng tubig at kuryente? Si Ben. Si Ben ay mahilig manood ng TV. Habang siya ay nanonood, nakabukas ang electric fan at ilaw kahit maliwanag sa loob ng kanilang bahay. Sabay-sabay niyang ginagamit ang TV, electric fan at ilaw. Nang dumating ang kanyang nanay, ay pinagsabihan siya nito. Ben, patayin mo ang ilaw. May liwanag naman mula sa bintana natin. Dapat matuto tayong magtipid ng kuryente. Dali-daling pinatay ni Ben ang ilaw. Mahilig din si Ben maglaro ng tubig. Kapag siya ay naliligo, hinahayaan niyang umapaw ang tubig sa timba. Isang araw, naabutan siya ng kanyang nanay. Ben! Isara mo ang gripo! Hindi natin dapat inaaksaya ang tubig. Hindi na po mauulit, Nay, tugon ni Ben. Mabuti kung ganoon, anak. Mahalaga ang pagiging masinop sa lahat ng bagay na ating ginagamit tulad ng tubig at kuryente. Dapat tayo ay matipid at maingat sa lahat ng bagay na mayroon tayo. Mula noon ay naging masinop na si Ben. Nagustuhan niyo ba ang kwento, mga bata? Ngayon naman, sagutin natin ang mga tanong tungkol sa kwentong inyong narinig. Anong klaseng bata si Ben? Tama! Si Ben ay maaksaya. Ang salitang maaksaya ay naglalarawan kay Ben. Ano ang tawag sa salitang naglalarawan? Tama ang inyong sagot! Pang-uri ang tawag sa mga salitang naglalarawan. Mag-isip ng pang-uri na maaaring ilarawan sa nanay ni Ben. Gamitin ito sa pangungusap.
Mahusay! Ang nanay ni Ben ay masinop sapagkat siya ay matipid sa tubig at kuryente. Masinop ang pang-uri na ginamit sa pangungusap.
Paano gumamit ng tubig at kuryente si Ben? Tama! Si Ben ay maaksaya sa tubig at kuryente. Hinahayaan niyang nakabukas ang gripo kahit puno na ang timba at gumagamit siya ng ilaw kahit maliwanag sa kanilang bahay. Mahalaga ba ang pagiging masinop sa mga bagay na ating ginagamit tulad ng tubig at kuryente? Bakit? Tama! Mahalagang maging masinop sa tubig at kuryente sapagkat makatutulong ito na mabawasan ang inyong gastusin sa bahay. Sinunod ba ni Ben ang mga bilin ng kanyang nanay? Tama! Sinunod ni Ben ang kanyang nanay.
Bakit kailangan nating sundin ang bilin ng ating mga magulang?
Magaling! Kailangan nating sundin ang bilin ng ating mga magulang upang tayo ay matuto at mapabuti. Bilang isang bata, paano ka makatutulong sa iyong mga magulang sa pagtitipid ng tubig at kuryente? Mahusay! Makatutulong ka sa iyong mga magulang sa pagtitipid ng tubig sa pamamagitan ng paggamit ng baso tuwing nagsisipilyo. Sino sa inyo ang nagsisipilyo ng ngipin araw-araw? Good job! Mahalaga ang pagsisipilyo ng ngipin 2 beses sa isang araw upang maiwasan natin ang sakit sa ngipin. Paano kayo magsipilyo ng ngipin? Gumagamit ba kayo ng baso o sa gripo mismo? Ang paggamit ng baso sa pagsisipilyo ay nakatutulong upang makatipid sa bayarin ng tubig. Paano kayo magiging masinop sa tubig at kuryente? Sino pa kaya ang may ibang sagot? Mahusay! Dapat ay hindi hayaang nakasaksak ang mga appliances kung hindi ito ginagamit, lalo kung matutulog na. Ano kaya ang mangyayari kung may naiwang nakasaksak na plantsa sa gabi?
Tama ang inyong sagot! Maaari itong pagmulan ng sunog.
Noong March 2022 ay nagkaroon ng dalawang sunog dito sa Barangay Addition Hills, kaya kailangan nating magdoble ingat, lalo na at dikit-dikit ang mga bahay dito.
Ano ang gagawin natin kung sakaling may sunog sa ating lugar? Tama! Huwag magpanik. Patayin ang main switch ng kuryente at lumabas agad ng bahay. Bawat isa sa atin ay may magagawa upang maiwasan ang ganitong sakuna. Narito ang mga paraan ng pagiging masinop sa paggamit ng tubig at kuryente. Patayin ang gripo kung ito ay hindi ginagamit. Sa ganitong paraan, makakatipid tayo sa bayarin ng tubig. Gumamit ng baso sa pagsisipilyo. Huwag hayaang tumutulo ang gripo habang nagsisipilyo. Ipaayos ang mga sirang tubo at gripo. Isa sa dahilan ng pagtaas ng bayarin sa tubig ay ang mga sirang tubo at gripo. Kaya dapat ay maipaayos ito kaagad. Gamitin ang pinagbanlawang tubig para ipandilig ng halaman. Gumamit ng planggana sa paghuhugas ng pinggan. Gumamit ng timba at tabo sa pagligo. Mag-imbak ng tubig ulan. Maaari itong gamitin sa pagdidilig ng halaman. Patayin ang ilaw kung hindi ginagamit. Sa paraang ito, maiiwasan ang pagtaas ng ating bayarin sa kuryente. Tanggalin sa saksakan ang mga appliances kung hindi ito ginagamit. Tandaan, mag-ingat sa pagtanggal nito sa saksakan. Panatilihing tuyo ang kamay sa pagtanggal ng mga appliances sa saksakan o sa paghawak ng mga bagay na ginagamitan ng kuryente,
sapagkat ang tubig ay dinadaluyan ng kuryente.
Kung basa ang inyong kamay sa pagtanggal ng appliances sa saksakan nito, maaaring dumaloy ang kuryente sa tubig at dadaloy rin ang kuryente sa inyo, kaya iwasan ninyo ito. Ngayon naman, subukan nating sagutin ang mga pagsasanay. Handa na ba kayo? Ayos! Narito ang panuto. Suriin ang bawat larawan. Tumayo kung ito ay nagpapakita ng pagiging masinop sa tubig at kuryente. Umupo naman kung hindi. Unang bilang. Ikalawang bilang. Ikatlong bilang.
Ikaapat na bilang. Ikalimang bilang. Gold star para sa inyo mga bata! Nalagpasan na ninyo ang unang pagsasanay. Para sa ating susunod na gawain, pumalakpak ng isa kung ang isinasaad ng pangungusap ay ginagawa mo. Pumalakpak naman ng tatlo kung hindi mo ito ginagawa. Unang bilang, pinapatay ko ang ilaw sa bahay kapag hindi naman ito kailangan. Ikalawang bilang, isinasara ko ang gripo kapag puno na ang timba tuwing ako ay naliligo. Ikatlong bilang, gumagamit ako ng baso kapag nagsisipilyo. Ikaapat na bilang, sinasabi ko agad sa aking mga magulang kapag nakikita kong may tagas ang aming gripo. Ikalimang bilang, pinapatay ko ang electric fan pagkatapos ko itong gamitin.
Ano-ano ang mga paraan ng pagiging masinop sa tubig at kuryente?
Mahusay! Basahin ninyo mga bata! Ngayon naman, subukin natin kung naunawaan niyo ba talaga ang ating aralin sa araw na ito. Narito ang panuto. Gumuhit ng masayang mukha kung ang pangungusap ay nagsasaad ng pagiging masinop sa tubig at kuryente, at malungkot na mukha naman kung hindi. Unang bilang, maliwanag ang buwan kaya naman pinatay ni Inay ang ilaw sa labas ng bahay. Ikalawang bilang, pinaglalaruan ni Elsa ang tubig sa gripo. Ikatlong bilang, pinatay ni Bella ang TV pagkatapos niyang manood.
Ikaapat na bilang, gumamit ng planggana si ate habang naghuhugas ng pinggan. Kalimang bilang, pagkatapos gamitin ni Greg ang electric fan, ay iniwanan niya lang itong nakasaksak at bumalik sa paglalaro. Good job, mga bata! At para naman sa inyong takdang aralin, iguhit o isadula ang isa sa mga paraan ng pagiging masinop sa tubig at kuryente. Gawin ito sa tulong ng iyong kapatid o pinsan o home learning partner. I-video ito at ipasa kay teacher. Maraming salamat sa pakikinig, mga bata! Binabati ko ang lahat ng sumubok at sumagot sa aking mga tanong.
Muli, ako si Teacher Giselle na nagsasabing magpakatotoo at piliing maging mabuting tao. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!